Amid all the outrage, parang Teflon si Vice President Sara Duterte, no?
Hmm. Mm. Hmm.
Hindi yata tumatama sa kanya, nakakapag-Snow White ano pa siya kay Katy, ano eh, Taylor Swift.
Well, hindi pa dahil hindi pa hindi pa dahil magaling sila sa narrative.
This is Truth on the Line.
<chuckles> Oo.
May isa akong pinagtataka, Ronald, eh, kasi uh, amid all the outrage, parang Teflon si Vice President Sara Duterte, no?
Hmm.
Hindi yata tumatama sa kanya, nakakapag-Snow White ano pa siya kay Katy, ano eh, Taylor Swift.
Mm, mm. Well, hindi pa dahil hindi pa hindi pa dahil magaling sila sa narrative. Ang sabi nila, ano ba 'tong hundred twenty million intelligence fund, barya lang yan kumpara dito sa billion-billion, 'di ba?
Ah. Hmm.
Ang hina ng narrative ng gobyerno, eh. No, ang hirap ng narrative, hindi nila nawe-weaponize. Teka, teka, saan ba nagsimula yung libo-libong flood control? <chuckles> Di ba dun sa Duterte government under the leadership of Mark Villar sa D P W H?
Ah.
Hindi nila naididikit ng ganun eh. Mukhang yun ang gagawin ngayon ni Remulla. No?
Actually, parang iniiwas yun eh.
<chuckles> Mm.
Nung nag-umpisa lang naman tong campaign, ha, parang iniiwas siya na siguro ayaw nilang sabihin na, ah, political ano lang yan eh, political gimmick lang yan.
Mm. Mm.
Pero ngayon, oh.
Wala silang mm. Mismo si Trillanes nag-file na kay Bong Go. 'Di ba?
Hmm.
Yung relasyon ng kanyang construction firm with Discaya. Nag-, nagagano na eh, lumalabas na yan eh. Kaya na dati hindi, hindi lumalabas, no? Ah, hindi naman natin sinasabi na guilty na yan lahat yan.
Hmm.
Pero at least ngayon nabubuksan na. Dati hindi. Ang hina kasi ng gobyerno sa messaging. Nagpalit ka nga ng communications head five times <chuckles> in three years.
Hmm.
Ibig sabihin may problema ka sa communication.
Hmm. Hmm.
<chuckles>
Kaya nga. Pero parang hindi siya nadidikit na, I mean not directly ha, I mean anak siya ni Rodrigo Duterte at uh, si Rodrigo Duterte, yung anak-anakan eh si Bong Go, pero parang iba si V P Sara eh.
Hmm. Mm, mm. Hmm. Yeah, yeah.
Parang nan, she keeps her head above all of it.
Pero kung na, mas mataas si Digong kaysa kay Sara.
Oh.
Ah, yung in terms of approval rating, no? Yan yung, ah, mas mataas siya.
Yes, yes, oo.
Tapos si Sara ay nagsisimula na rin tamaan, no?
Oo. Hmm.
Actually, tinamaan siya doon sa Quadcom last year eh. Di ba?
Yes. Kaya lang natabunan ng budget.
Natabunan ng budget, di ba?
Oo.
Pababa na siya noon eh. Yung trajectory niya pababa eh.
Hmm.
At, at significant yung pagbaba niya. Tapos tumigil dahil nalipat sa budget.
Napunta sa budget, oo.
<chuckles> Oo. At ngayon, nalipat naman sa flood control, di ba?
Oo nga. Hmm.
So, na, na-divert. Tsaka, napigilan yung kanyang impeachment. Positive sa kanya yun eh.
Yes.
Napigilan yung kanyang impeachment. Pero yung mga pumigil, yun naman ang tinamaan sa corruption.
Hmm.
<laughs> Uh, uh.
O sige, ulitin ko. Anong balita mo nga latest dun sa Supreme Court on the impeachment case?
Hmm. Oo.
Parang ang tagal ah.
Ang, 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 oh, ang impre-, oh, ang impression ko ay parang, ah, Naghahanap sila ng win-win situation, eh, 'no, yung oo, dahil itong itong outrage na ito pwedeng bumaling sa kanila, eh, 'no.
Medyo nag-aano ba? Mag-oral argument pa daw eh. Parang uh, they're rethinking their position actually. Oo, oo. So hindi na yung hindi na yung ano 'Yon.
So naghahanap sila ng timing, 'no. Ah, sine-second guess ko lang naman.
Hmm.
Ah, naghahanap sila ng magandang timing at siguro naghahanap sila ng formula na maa-appease nila all sides, 'di ba?
Siguro unahin nilang pag-release nung S A L N ano?
Yun yung <laughs> oo, dahil oo, dahil very kuwan, eh, very very surgical yung ginawang motion for reconsideration.
Nagre- nag-request na kami, ah. Hmm.
In fairness, ha, maganda yung pagkakasulat.
Oh.
Yung sinasabi niyo na walang naging plenary, na ni-report daw ng A B S C B N, oh, hindi totoo yan.
Oo, peke. Oo, peke.
Oh, ito yung nangyari. One, two, three. Yung sinasabi niyo ganito, nabasa ko yung M R, eh. Very surgical, very compelling.
Oh.
Hindi ganun kadaling itapon lang sa basura yon.
Kaya nga. Yun na nga.
Kailangan mong sagutin yun isa-isa. Di ba?
Hmm.
Sabi nila, hindi ka pwedeng gumawa ng, ng desisyon na, kwan, na, na retroact, na hindi retro, na retroactive, <laughs> di ba?
At hmm.
Dapat proactive yan sa susunod yan, hindi ngayon. Mga basic kwan yun eh, mga basic.
At baka mahirapan sila na maghanap ng ponente, 'di ba?
Mm. Mm.
I mean kamumuhuyan ng bu- <laughs> Yun ang magiging target dun, eh, kung sino yung ponente dun, "Sino ba 'to?"
Mm. <laughs> Gulpi.
Oh.
Gulpi yun, baka ma-impeach pa yun.
Eh, nagulpi nagulpi na nga si Marvic Leonen siya yung ponente ng original, eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Papaano 'yan, sinong pipirma dun ngayon?
Oo. Kaya kaya you can, you can, uh, kwan eh, you can parang guess yung dilemma nila.
Hmm.
Lalo na, wala, nung nag-decision sila, wala ito eh.
Hmm, wala pa.
Wala itong ganitong klaseng outrage, di ba? Kahit ang focus nito ay corruption, pwede itong bumaling sa kanila overnight.
Hmm.
Kung makita ng mga, teka, teka, ano ba ito? Mga defender ba ito ng mga corrupt, di ba? Yung ganun ba? <laughs> Hmm.
Siguro umpisahan nga nila na mag-release sila ng S A L N nila 'no, medyo delayed na sila, ah.
Es, huwag mong kalim-,
Tapos na yung mga sep- tapos na yung mga senador.
huwag mong kalimutan yung decision ni Martires na ipagbawal ang pag-release ng S A L N, nagsimula yun sa Supreme Court, di ba?
Sa Supreme Court, it started with the Supreme Court.
Dahil ang sabi nila na yung mga justices ay dapat, uh, kuwan, dahil baka ma-weaponize ng public.
Weaponized.
Kayo talaga, kayo mga media, kayo nagwe-weaponize eh.
Oo, that Oo, kayo kayo talaga. Oo nga. <laughs> Nag-request na kami, ah, hanggang ngayon wala pa, ah.
<laughs> Oo.
Nag-request na kami sa Supreme Court.
Oo.
Kasi nga sila pinagmulan niyan, eh.
Oo. Mm.
And in fact, Martires came from the Supreme Court.
Mm. Bit-bit, bit-bit niya yan sa, kuwan eh, sa ombudsman eh.
Yun na nga, yun na nga, yu yung yung mga reasoning na ginamit niya nun was actually reasoning na mga binigay ng ng Supreme Court, eh.
Mm. Mm. Tapos sinagad pa niya. Yung Tanod Bayan, yung Tribune of the People, naging tribune ng government officials.
Oo. Hmm.
<laughs>
<laughs> Ano?
Kaya nga yung ibang mga kausap kong abogado, sabi niya, yung, yung banat mo na the worst ombudsman ever, mali yun.
Hmm.
Dahil he was never an ombudsman. Dapat ang tawag mo sa kanya, non-ombudsman. <laughs> Dahil, dahil yung role daw ng ombudsman, binaliktad niya eh.
Sobra yan, ah. Mhm.
Diba? Yung protector of the people na bago. Ang tinutugis mo yung people, <laughs> yung public.
But anyway, sinabi na ni ni ano nung bagong ombudsman na na titingnan.
Uh. Mm.
Ano?
Mm.
Kasi sa sa tingin mo ano ano hanggang ano ang kayang gawin ni ni Boying? Inamin naman niya sa akin, tinanong ko siya, eh. Inamin niya na, well, she's an impeachable person, kahit anong gawin mo diyan hindi mo siya pwedeng tanggalin na hindi by impeachment, 'di ba?
Mm. Yes. Hindi mo siya pwedeng tang yes, hindi mo siya pwedeng tanggalin sa posisyon niya as Vice President, pero hindi siya immune from suit.
Pero pwede mo siyang kasuhan.
Ibig sabihin, pwede mo siyang kasuhan.
Oo nga.
At dahil kinasuhan mo siya, pwede mong buksan yung kanyang bank accounts.
Hmm. Hmm.
Yung dati na gustong mangyari sa impeach sa Senate Impeachment Court, pwede mong gawin dito, no?
Mm. Mm.
For a different purpose, no? Yun yung uh, kaya medyo nagre-react na si Vice President Sara. Sabi niya sa kanyang press con more than a week ago, oh, sa akin na ba, sa akin na susu, sa akin na babaling niya. <laughs> So nararamdaman din niya eh na ba, na sa kanya papunta yung investigasyon, no?
Oh. Mm, pero
<laughs> Kaya nag-press con na siya eh. No, yung uh, galing siya doon sa Pandesal Forum, tapos pumunta siya doon sa sa Iglesia ni Cristo Leadership, no?
Oo.
Uh, yun ang sabi niya na sa akin na pupunta ito, no? Bakit hindi yung mga principal, hindi yung mga kwalang uh, imbestigahan nila, bakit papunta na sa akin?
Ayan, ah, nabing
Oo, papunta na nga kay kwan, eh, papunta na nga kay Pulong eh.
Hmm.
No? Yung fifty-one billion niya doon sa kanyang distrito in less than three years, ano nangyari doon?
Hmm, meron silang panlaban diyan na yun yung, ah, the Duterte camp is harping on it.
Uh, mm. Mm.
Yung sinabi mo, yung mga principal, apart from Elizaldy Co na missing in action, eh, of course we all know, si Speaker yung former Speaker Martin Romualdez na hindi nakasama sa mga inirekomenda kahapon dahil nga hindi natin nakita si Orly Guteza.
Mm. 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 Mm.